Mag-aral ka.
Oh, sige, i-video mo.
Ma- nang- magsaing ka ha, anak.
Oh. Dala din eh, oh.
Magsaing.
Opo. Huwag tapon-tapon ha.
Magsaing.
Oh. Isang puno, apat.
Apat, Lucas.
Lagay mo dyan. Oh. Tapos, eh, punuin mo. Ganito, oops. Ganito.
Ay, gaganto lang, oh. Gaganto.
Oh, eh, dahan-dahan baka matapon. Oh. One, oh, dahan-dahan. Sige.
One.
Four, half, four.
Two. Two. Three. Two.
Puno.
Two.
Puno lang. Yan, ganito lang.
Two. Two. Three. Four.
Oh, sisira.
Nakaupo po ako guys din eh.
Oh. Eh, iba baka madali mo si Kuya.
Three. Three.
Three, ano pa?
Four. Four.
Eh, ay, lalabas. Ito ba ang video?
Four.
Oh.
Let's eat.
Huwag ka puno. Yung tama. Oh, dala doon sa labas. Hindi niya, doon sa labas. Sa labas ang isasaya.
Magsaing ka ng mabuti, Lucas.
Mama, ikaw magdala.
Ako marunong na.
Oh, ito na. Ang ano, oh. Yan, dati si dati. Aba.
Ah.
Tama si Lucas na. Luis, ang cellphone ko baka mabasa. Ano ba yung cellphone mo?
Ilan yan? Ilan?
Apat.
Apat. Sige. Klase.
Hugasin mo. Ako na nga eh.
Wala. Sa isa lang. Sa isa. Mamaya ka. Mamaya ka hapon. May dagdag pa tubig. Kulang pa. Kulang pa.
Magsasaing pa yung kapatid ko na bukas. Na.
Sige, tanda na. Ano yun? Sige. Diba? Tatanggalin mo yung yelong yan, nakalutang. Sige pa.
Sige pa.
Isa pang hugas. Oh.
Ako na nga yung aling ay.
Alam mo na. Eh, testing. Ayos yan.
Isa pa! Yan! Ito nasan yung bote? Yung...
Teka.
Ako na nga.
Teka muna, meron pa matubig pa. Teka, tetestingin ko. Alisin ko ng tubig muna. Bitaw, bitaw. Malambot yan pagka yan ikinuwan mo.
Mm, ako na.
Dini, lagay din eh, sa tabi. Dini, lagay mo sa tabi. Oh.
Ah, ako na nga.
Ngayon, ngayon eh, magkuwang ka.
Ako na nga apat na gayon.
Oh. Oh.